At may binabanggit naman si Governor Hataman na, na yun nga po, yung real-time coordination.
Opo.
Ganito po nangyari dito po sa insidenteng ito.
Ah, ganun, ganun po ang nangyari niya kasi ah, kung titignan nyo yung report po ng mga government agencies, mm. how many times had it been uh, attempted na hulihin po yung subject? Mm. How many times pong nagkaroon ng coordination? Mm. Ang, ang isa pa pong kwan na nagbabad po ako sa Crame, may tanong po sila eh. Ah, kasi po yung sinasabi nating ceasefire does not stop yung implementation ng order of the court.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It does not uh, say doon sa ceasefire na the court stops its uh, functioning.
Mm-hmm.
So, on that context po, dahil may warrant po yung tao, sinerve po yun. Mm-hmm. So, yun po ang isang konteksto naman na madami pong nagque-question na may ceasefire na nga tayo, ba't kayo nag-apply ng kwan?
Mm. Correct.
Eh, ang pag-apply ho ng batas kasi, hindi ho naman covered ng ceasefire yun eh. The court does not stop.
Mm. But is it is it practical, uh, Director, na yun na nga may ceasefire agreement, no? Papasok ka sa isang teritoryo na hindi ka sigurado kung ano ba yung positioning ng mga tao diyan. Magsiserve ka nga ng warrant, no?
Hindi, kaya nga, kaya nga ho tayo meron tinatawag na kwan. Kung titignan nyo, na palagay ko it is best na tignan din ho natin when was the Commission of uh, Cessation of Hostilities informed.
Mm.
Because according din ho sa kanila, well, ito po information lang naman sa akin, I, I have no con- confirmation, that they, they were already negotiating early on.
Mm. Mm.
So anong ora, oras yun?
Mm.
So, on that context, yung real-time coordination po function well.
Mm. Mm.
However, uh, the capability ng uh, ng function, halimbawa nung Committee on Cessation of Hostilities, was they listened to by uh, the concerned elements on the ground or were they ignored?
Mm. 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 And, and the other question, Director, pasensya ka na, Elia, kung medyo <laughs> uh, maganda itong punto yung punto ni Director eh.
Okay, yeah, sure. Opo, diskusyon po ito. Sige, go ahead po.
Yung mga ganong parang target na ma...
Apo, mga kung minsan no, target of opportunity yan eh.
Oo, na...
Nandyan siya.
Oo.
Pag pinalampas natin to, maaaring mawala siya.
Mm. Right. Right, right.
Pag naimpormahan natin ng maling tao, baka maimpormahan siya, makatakas siya.
Mm. Totoo yun, totoo yun. No? Ang, ang, ang question, Director, is, kasi nag-iisa lang si Marwan o kaya si itong si Usman Basit, although mayroon silang mga security.
May sarili po silang security.
In other words, hindi, hindi sila ganong kalaking kadami.
Kaya, kaya po sila very mobile.
Oo, oo. Now, does it necessitate also a big, say, force of armed forces of P N P na ang huhuli sa kanila?
Now,
Di ba kailangan din medyo selective yung ano?
kaya kayo na kaya, kayo na nga ho yung nagsabi kanina na kwan eh. Kayo na nga ho nagsabi sa inyo kanina na Uh, irregardless, M I L F siya, B I F F ako, mm. si, uh, private army ka, common enemy ang tingin natin dito. Wala tayong pakialam eh. Sasama-sama tayo ron, di ba? Mm. Ang tawag po natin doon eh, para kang pinintakasi.
Mm.
No.
Ayan.
So, y- yun ang one. Kayo na rin ho, nagsabi na yung practice doon ay ganun.
Mm. So, kailangan ng malaking pwersa.
So, kailangan magpreparasyon ka rin doon para sa ganon. Kasi, sa totoo, na-experience namin sa paanan ng Mount Tumatangis eh. Pag-inkwentro ng tropa, eh hindi naman kasama sa kalaban namin yung nasa loob ng bahay eh.
Mm.
Pero lumabas na lang siya at nagbabaril na rin siya sa amin. Mm. So, it's something that, you know, expected sa community na magkakampi tayo hindi. Ang tingin natin sa outsider is an enemy. Sali ko sa laban, upakan natin to.
Mm, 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 mm.
Apo.
Y- yun ang one. So kahit na sabihin mo lilima yan, pag pumutok yan, lahat ng nakapalibot na bahay dyan o kaya uh, incumbent dyan, sasali, sasamahan itong kahit na lilima to, sasamahan nila.
Damay.
And that's what happened basically.
So kasi magka magkalapit eh yung B I F F na kasi ang sinasabi dating head dun sa ano yung sa M I L F, yung yung uh, lugar na yon ay si Umbra Kato. <laughs> So nasa B I F F na siya. So magkalapit talaga at uh, um, apo.
Uh, alam niyo, Ellen, no? Uh, I think it's better not to mention B I F or M I L F kasi yun po ang isang nagpapasakit ng loob sa, one, eh, sa mga tauhan natin.
Hmm. Okay.
Na makikita nyo naman dun sa YouTube download na ang nag-download din po eh, yung mga local doon. Mm. Ma-identify nyo kung anong forces sila. Then we will say, di ba, ang unang pronouncement nga eh, hindi mga lawless element yan. But, ba't sila nakaganyan ng marking ng suot nila? Mm. So, I think before, uh, it would be better na tingnan na lang natin uh, ano ba ang final investigation? How do we identify them? Mm. But the mere fact is we're saying this is a contained area. This is our territory. Mm. Then only one person is responsible in a territory, regardless kung anong suot niyan.
Correct. Apo.
Kung sino ang nagpe-claim ng territory, yun lang may territory. Mm. Kaya tulad po natin, pag sinabi natin na pulis yan eh. So, irregardless kung saan galing na pulis yan, responsibilidad yan ng C P N P.
Basta police. Correct. Pero dito ang uh, siyempre pinag-uusapan natin ay uh, responsibilidad na kung sa M I L F, teritoryo ng M I L F, M I L F yun, eh bakit nandun yung international terrorist? So siguro dapat meron silang responsibilidad na kung ano man, isuko, huwag kanlungin. Uh, di ba, Professor?
Totoo yun, totoo yun.
Aha.
Kasi alam mo, di naman natin mapagkakaila na may history of relationship ang M I L F at ng J I. No?
Hmm, Jemaah Islamiyah po.
Ito yung grupo ni na Marwan. Um, but then, ang nangyari, Um, parang nag, nagbagong anyo ang M I L F, mm-hmm. no? Nireconfigure niya yung kanyang struggle at saka yung kanyang pagiging Islamic movement. Mm-hmm. Parang bumalik siya dun sa National Liberation Movement. Whereas ang J I hindi nagbago. So parang siguro dahil may history of relationship itong dalawang organisasyon na to, so parang uh, sina Marwan and, so, and many others, ano, bibigyan pa rin ng parang pagtrato na katulad nung dati, no? At tandaan natin, Eli, ang B B L ngayon nasa par, what I call, nasa parang mayroon siyang uh, space dyan na yung decommissioning gagawin pa lang. In other words, hindi pa totally partner yung M I L F at siyang armed forces, no? It's still practically a rebel group, no? So ibig sabihin, um, hindi pa totohanan ng makakapag-cooperate ang M I L F kung halimbawa kailangan siya. Tingin ko ang tamang oras ay pagkatapos ng decommissioning.
Opo, okay.
Para sa ganun ay in full partnership na yung dalawa at sila na yung maghabol mm-hmm. doon sa mga teroristang grupo. Tingin ko bago ang decommissioning mukhang mm. mahirap yun kasi armado pa yung mga puwersa ng ng M I L F. So parang at yun ang tingin kong medyo sensitibo ron. Kung sigurong uh, parang pinatapos mo ng decommissioning at um, well, lilikas na naman sina Marwan and many others, but then ang punto ron, parang masisecure na yung territory ng M I L F as also a territory of the of the armed forces or the Philippine government itself.
Okay, opo. Opo.